Matagumpay na isinagawa ng seven oh second Defender Brigade sa pakikipagtulungan sa Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporation ang Joint Closing at Opening Ceremony para sa una at ikalawang batch ng Peace and Community Empowerment Program o PACE Program noong ikadalawamput lima ng Enero sa Camp Lieutenant Tito B. Abat, Manaoag, Pangasinan. Ang PACE Program ay isang inisyatiba na isinilang mula sa Memorandum of Partnership ng seven oh second Brigade at Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporation. Ang layunin nito ay Train for Work twenty twenty-four Program na idinisenyo upang mapabuti ang mga kasanayan at magbigay ng mahalagang oportunidad sa komunidad. Ang unang batch ng PACE Program na nakatuon sa masonry, scaffolding at carpentry na nagsimula noong Enero nine, twenty twenty-four ay nagtapos sa isang formal na seremonya ng pagsasara. Sa nasabing seremonyang ito rin nagsimula ang send-off ng ikalawang batch para sa sewing training. Dumalo rin sa nasabing seremonya si Brigadier General Dennis R. Pasis, Philippine Army Assistant Division Commander bilang kinatawan ni Major General Andrew D. Costello, Philippine Army Commander ng seventh Infantry Division bilang Guest of Honor and Speaker, at sa kanyang mensahe, kanyang ipinaabot ang buong suporta sa nasabing programa na nagbigay diin sa pangako ng militar na itaguyod ang pag-unlad ng kasanayan at pag-angat ng komunidad na nagbigay inspirasyon sa mga trainees ng PACE Program. Lubos naming ipinagmamalaki ang mga tagumpay ng mga kalahok sa unang batch ng PACE Program at masigla kaming bumabati sa mga bagong mag-aaral sa ikalawang batch ng sewing training, ani Brigadier General Señires. Ang tagumpay ng inisyatibang ito ay nagpapatibay sa pangako ng seven oh second Brigade at Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporation na makatulong ng pagbibigay ng oportunidad para sa makabuluhan na pag-unlad ng kanilang kasanayan, trabaho at kabuuang kapakanan ng komunidad. Mula dito sa Manaoag, Pangasinan, ako si Private Baksa, ang inyong kaugnay.